Meron na naman tayo nakakuha na sariwa na Korean car. So nakakatuwa itong mga ito. Nakakapagtabi pa sila ng mga fresh na ganito. Kasi ito, marami nito sa kalsada. Yung mga napapansin nyo yung Coca-Cola, di ba? Kasi kaya siguro ito ginawang ganun. Ang lakas ng hatak, ang tipid sa gasolina, ang lamig ng aircon. Yan ang nakakatuwa eh. Ang liksi. Isipin nyo, one point one lang yung makina nito, pero four cylinder. Kaya nakakatuwa siya i-drive. Sarap biritin din, tas ang gaan imaneho. So ito yung ating Carnival. Ito yung two thousand nine Hyundai Getz, fifty-two thousand kilometers. Original mileage mga kaibigan. So pakita ko sa inyo yung body nito. Unat na unat. May mga konting dent at scratches, pero hindi naman ano eh, kakaiba na yung sa edad niya, di ba? Ayan oh, straight na straight yung linya oh. Lata-lata din, kinatok ko. May mga konting retouch, normal sa edad. Pero complete emblem. Ito yung nagfe-fade yung clear coat, madali na yan. Minor issue. Hindi naman mawawalan basta second hand. Wag lang sa performance, di ba? Saka major issue yung mga bangga, lubog sa baha. Yan oh, unat na unat. Nakamag, size fifteen, universal. Yan, ang ganda rin. Pogi din siya, makakapal pa naman ang gulong. So hindi na kayo gagastos pa pintura, hindi na kayo gagastos sa gulong, hindi na kayo magpaparehistro kasi rehistrado pa to. Hindi na kayo magpapagawa ng aircon kasi okay naman ang aircon. September next year pa ang rehistro. At yung loob ang pinaka nagustuhan ko rito, pakita ko sa inyo. Talaga naman, ayan oh. Walang pampakintab yan mga kaibigan. Walang pampakintab. Pinalitan ko lang dyan, ito brand new. Kasi yung original niya, yung mga yung goma may crack na. So brand new, apat na ganito. Yung weather strip. Original Hyundai, nakabili ako. Yan, buti meron online. Power windows, gumagana lahat. Power steering. Tingnan niyo yung tela ng upuan yan. Grabe yan mga kaibigan, oh. Hmm? Ganda, di ba? Hmm. Driver side. Ganda pa ng loob nito. Tapos manibela, tingnan nyo gaano kagaspang yan, oh. Hmm. Ay. Ayun. Orig pa yung busina, no? Pipit pa. Ilaw natin to. Ayun, oh. Ang linaw ng gauge. Ang liksi drive, nakakatuwa ito.
Maliit lang siya eh. Pero ano siya, fun to drive sabi nga. Kaya rin siguro marami naka Hyundai Getz. So ayan, naka ano siya, head unit na touchscreen, naka Michi. May sumakay na bata, pinaglaruan eh. Saan saan nilagay ang switch eh. Ayan, may R F I D na din, lagayan ng baso. At saka yung sa mga Korean cars, lagi silang may ganyan, no? Yung ashtray. Pwede naman tanggalin. Pwede mong ilagay dito sa gitna. Handbrake, okay naman siya. Makina, walang leak. Transmission. Ganda, sariwa. Wasari. Tas pag sinara mo to, oh, gumagano, no? Sa sobrang lamig na aircon, pwede mo siyang iganyan. Pati ito. Grabe yung dashboard, oh. Kita nyo ba yan, mga kaibigan? Basta sa loob, grabe ang interior. Sa exterior, konting dents, konting scratches. Pero hindi mo kailangan magpapintura kasi maayos pa siya. Hmm. Diba? Magkano rin magpapintura ng kotse, tas maghintay ka pa ng ilang linggo, ilang buwan. Ito, may konting bangas lang. Pero ano to eh, parang napaanot lang siya sa pagka-buff. Pero hindi siya lubog. O yan, honest issues yan. Yan. Lata. Lata naman. So, ang headlight, buhay na buhay. Pakita ko sa inyo ilalim ng makina. Ito rin yung naipagmalaki sa akin ng may-ari. Sa, Dok, silipin mo yung ilalim niyan. Tuyong tuyo yan. Ayan, oh, maalikabok lang pero walang leak ng langis. Di ba? Mas gusto ko na yan kaysa yung bagong hugas. Kasi at least alam mo talaga hindi yung hinugasan lang para makita mo malinis. Preno, ang lakas. Ito yung cute na cute na makina niyan. Ay, ito sa inyo. May lagayan siya dito hanggang dulo. Yan, may lagayan. Ito, power windows working lahat. Pati yung uh, locks niya. Ayan, sumasabay yung iba. Grabe, sarap sumara. Engine. You know, napakaliit oh, twelve valve lang. Ang battery niya, twenty twenty-three binili. May sticker po. Ayos, di ba? Fuse box. Ayan. Walang modification ako nakikita dito. Saka chinek ko rin. Ayan, four cylinder oh. one, two, three, four. four cylinder, ayan oh. one, two, three, four.
So okay din. Naalagaan din, minahal din talaga siya. So ayan, sa mga naghahanap nito, nandun sa ating bagong page, E Z Works Car Exchange. Makikita nyo doon ang details, pictures, and price. Pero sabihin ko na sa inyo, para doon sa mga hindi nanonood hanggang dulo. <laughs> Kasi ang dami pa rin nag-how much eh, sa comment. two hundred fifteen, mga kaibigan, two hundred fifteen. Ang P M S ay sa amin na po yun. Hindi na kayo kakabahan, hindi na kayo magpapapintura, hindi na kayo magpaparehistro, hindi na kayo magpapagawa ng aircon, hindi na kayo bibili ng gulong, hindi na kayo mangangamba na baka ito'y may tinatagong issue or baka biglang bibigay after ilang araw, ilang buwan. Diba? Na-check na natin. At hindi rin naman natin bibilhin pag hindi good condition. So yun lang mga kaibigan. Yung hindi natin mabibili kasi basta-basta yung peace of mind. Diba? Yung peace of mind ng pagbili ng second hand na sasakyan, yun yung mahirap. Kasi yung iba, sumasama lang talaga ang loob after nila makabili. So eto sa atin, pwede nating bigyan ng personal warranty yung mga binibenta natin. Kasi may shop naman tayo, so wala tayong poproblemahin sa labor. Diba? So kung meron kayong gustong ipagawa, pwede namin kayong bigyan ng discount. Kung yan, eh, dadalhin nyo rin lagi sa amin sa shop, di ba? Walang problema. Basta ito, no hidden issues mga kaibigan. Papatest drive ko rin muna sa inyo kung gusto niyo. Pero kung ayaw nyo maunahan, pwede kayong mag-reservation money para hindi na ito mapuntahan ng ibang buyers. At wala naman tong itinatago. Ayan ang pintura, kita nyo naman. Paikot. Pinakita ko naman yung mga konting problem sa paint. Pwede namang hindi galawin, di ba? Mahalaga yung performance. Ayan. O, yun lang po. Message na kayo, E Z Works Car Exchange. Thank you.